Kagagaling nga namin sa math class ni Manteng. Pauwi na kami, tapos nag-message yung isang kaibigan ko doon na bibigyan daw ako ng ulam o dadaanan na lang natin siya. Nagluto yata siya ng sinigang. Punta tayo doon. Yung kaibigan ko, andito daw siya eh. Dito yung building niya mo sa taas. Kapitbahay lang namin. Saan na siya? Punta tayo doon. Nagha-hi na siya doon. <laughs> Ang aga mo nagluto ah. Nagluto ka? Ay, sana all ang sexy.
Init ito.
Oh, thank you. Thank you so much. It's a food. You say hi, ha?
Hello.
Thank you. <laughs> Thank you.
Hindi siya masyadong maalat eh. Dagdagan mo kung gusto mo. Kasi hindi ako maalat eh.
Ah, okay lang. Thank you, thank you.
Welcome.
Eh, may pasok pa siya eh.
Oh, simba kami nung nakaraang linggo. Tapos nung
Nakaluto na nga si Amo pagdating namin. Ayan, kumakain na si Manteng.
Ito natin ito.
Oh, monggo with ampalaya pala to. Tapos may karne siya.
Alim niyo, mga kit size, oh. Sarap sana pag may kanin.
Kaso wala akong kanin.
Ayan, kain tayo. Sarap kasi ang laman sago. Sarap sana kapag may kanin. Kapag magluto kasi ako, mga kusay, ako lang kakain. Saka nilutuan ako ni Amo ito. Pagdating namin ay nakaluto na si Amo ng noodles. Kumakain na din si Manting ng noodles. Kapag nagluto si Amo ng pagkain ng mga bata, sinasali na niya ako. Hingi kaya ako ng kanin na. Ay, <laughs> parang abuso na ah. No? Pero kahit walang kanin, sarap siya. Akala ko kanina is sinigang. Kasi sa picture na parang sinigang, di pala. Pero masarap siya. Yung sahog lang yung kinain. Tikman ko nga yung ampalaya. Hindi ako kumakain ng ampalaya. Hindi naman masyado mapait. Masarap yung sabaw. Mas may sili pa. Yun ang kainin natin, vegetable. Thank you po. Sarap kahit walang kanin. Boss, kainin ko yung niluto ni Amo sa akin mamaya. Sabaw. Sarap.
Iwanan ko yung ampalaya niya. <laughs> Iwanan ko yung ampalaya niya. Mga ampalaya, mga bitter dyan. Perfect yung ampalaya, oh.